Inilunsad ng Department of Science and Technology ang Techno Tours para mahikayat ang mga kabataan na makita ang kahalagahan ng siyensa. May report si Rod Lagusan. Para mas maikayat pa ang mga kabataan sa larangan ng science, nagsagawa ng tinatawag na Techno Tours ng Department of Science and Technology sa Regional Science, Technology and Innovation Week sa Antique. ay para hindi malimatahan ang pagkatuto ng mga mag-aaral for us, napaka-effective po na matutunan nila yung isang facility or matutunan po nila yung iba't ibang mga technologies by actually bringing them to the actual places where these things are happening. Dalhin natin sila sa actual laboratories, dalhin natin sila sa actual projects, and first hand po makikita nila kung paano talaga nag-ooperate itong mga facilities na ito. At kabilang sa pinuntaan dito yung Sibalom Technohub, na nabuo sa tulong ng Food Nutrition Research Institute. Dito ay bumubuo sila ng iba't ibang mga produkto, gaya ng cookies at pulboron na gawa mula sa pinaghalong munggo na may protein at bigas na may carbohydrates at kung saan kilala ang sibalo, ang rice granary ng antike. Kasama din dito ang enhanced nutriban na may halong kalabasa. Malaking tulong din sa kanila na may mga lokal na pamala na tumatangkilig sa kanilang mga produkto. It's a big income, a big project also kay uh, we hire the uh, skilled workers, about 60 persons, it really creates job. Sa so, mga graduates namin, kasi gusto nga namin all over uh, all over Philippines dapat ma, ma introduce talaga itong ano itong products. It's not just that we could create jobs to uh, sa mga tao dito sa antique but really to help help yung mga Malnarez children all over Philippines bukod dito nagtungo din ng mga mag-aaral bilang bahagi ng tour sa centralized analytical testing laboratory ito para mabigyan ng pagkakataon ng mga ito na makita ang loob ng isang laboratory at maging pamilyar sa mga aktibidad na ginagawa dito ito yung laboratory arm of all the research centers no where we conduct uh, different uh, test uh, we offer different services laboratory services such as testing services use of facilities and also uh, researchers and students can conduct their experiments and laboratory uh, analysis ang mga mag-aaral na sa kanilang pagikot sa loob ng University of Batike actually as a transferee i'm really amazed on how the University of Antique, able to uh, have these kinds of facilities and uh, projects and uh, it also shows it showcased the creativity of the Filipinos as well. I, I like this year because like you can see like so many you like learn new, new things like here and you re read a lot about them and I didn't know a lot of them and so I learned a lot here so Sa bagay ng DUST, maganda na bata pa lang ay makita na ng mga ito ang kalagahan ng science. Lalo't sa tulong nito ay maaring maresolba ang mga problema ng bansa at makatulong sa socio-economic development. Rod Legusad, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.